Isang araw nagbaka sakali ako magbingo kasi ubos na yung pera ko para kay Streety. Kaya nagbaka sakali ako manalo. Bigla nga pala lumapit sa akin si Ichang Bunggan kasi gusto niya samahan ko siya.
Samahan mo ako, magwi-withdraw ako ng pera.
We-withdraw ka ng pera? Wow! Pera!
Pera!
Grabe si Boy Ubo tsaka si Kuya Dugs, ang lakas ng panrinig. Ang layo-layo na ng bahay nila, narinig pa rin yung usapan namin. Kaya ayan, todo dikit kay Ichang Bunggan. At ako naman hindi nila pinapansin kasi alam nila na si Ichang Bunggan yung manglilibre sa amin. Kaya yung magtito, todo ngiti. Kawawa naman si Ichang Bunggan, minsan lang magkapera. Pinag-aagawan pa na magtito. Pati nga yung pag-upo nila kay Blooming, hindi na nila pinatawad. Akala naman nila kung saan pupunta si Ichang Bunggan. Nung nandito na nga pala kami sa Cebuana, pinapasok ko na si Ichang Bunggan sa loob. Dahil first time niya lang mag-withdraw, ako na yung sumama sa kanya. Kaya yung magtito, galit na galit sa akin. Akala naman nila itatakos ko si Ichang Bunggan. Eh, isa lang naman yung pintuan dito. Ini-interview nga pala si Ichang Bunggan kung ano yung trabaho niya. Sinabi niya, vlogger daw siya. Kaya habang kinukuha niya yung pera niya, ako naman dito ay tamang manifesting lang. Tingin-tingin muna sa mga gold. Law of attraction, magkakameron din ako niyan soon. Kaya tamang sipag lang. Nung nakuha na nga pala ni Ichang Bunggan yung pera niya, lumabas na kami. At meron akong sinabi sa kanya.
Kain naman tayo sa healthy foods. Tara! Sa Jollibee.
Kaya busog na naman ang magtito. Kaya ayan, tamang himas muna kay Ichang Bunggan. Food trip na naman mga dugyot. Buti nilang talaga mabait si Ichang Bunggan. Para nga pala makatipid si Ichang Bunggan, burger steak yung in-order ko. Pero may napansin nga pala ako sa burger steak, para siyang sumarap. Kasi nung nakaraan parang walang lasa yung sabaw. Nung tapos na nga pala ako kumain, nilabas ko na yung healthy food. Guys, ito pala yung sinasabi kong healthy food. Tinanong ko si Ichang Bunggan kung saan namin to kakainin at sabi niya dito daw sa Jollibee. Guys, totoong masustansya kaya to? Kasi guys, sobrang dami niyang gulay tsaka ng prutas. Tulad ng okra, carrots, dragon fruit, at talong. Sakto guys, ang Team Dugyot nga pala hindi nakain ng gulay. Kaya nga pala ako bumili nito para gawin naming snack. At sarap na sarap naman si Kuya Dog. Si Boy Ubo nga pala nineteen years old lang, pero mukha na siyang thirty. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi siya nakain ng gulay. Kaya guys, huwag nyo tularan si Boy Ubo. At kitang kita nyo si Boy Ubo umuubo. Isa lang ang ibig sabihin niya, masarap to. Kaya sana makatulong din itong mga gulay na to para mawala na yung ubo ni Boy Ubo. Si Ichang Bunggan nga pala ay thirteen years old lang, pero mukha na siyang twenty-eight. Kasi tulad ni Boy Ubo, hindi rin siya nakain ng gulay. At umaga, tanghali, gabi, panay cook siya. At buti na lang ako guys, nakain ako ng lahat. Isda, karne, gulay, lupa, putik, puno, dagat, kahoy, bundok, t-shirt, short, brief, air purifier, computer, electric fan. Kaya tignan nyo ako, clear skin. Pero guys, seryosong tanong, masustansya ba tong vegetable snack? At pwede ko ba tong kainin araw-araw? Masarap kasi siya, para siyang banana chips.